Yun mga par, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Saturday po ngayon mga idol at uh, payday na naman po ng tropa, no. So uh, panibagong update po dito sa ating uh, bukas na project, ano po. Bali pangatlong uh, linggo na po ngayon, ano mga idol. So sa mga bago sa aming channel mga idol, ay uh, yung first week ay dyan sa perimeter fence niya. Then uh, the following weeks ay dito na po sa bahay po mismo, ano. So i-update natin ito. Halos tapos na po yung uh, asintada dito sa baba, ano. At uh, nasa header na kami ng bintana. Yan ang mga idol. So sa header, ang ginawa namin dito mga idol ay lintel beam po, ano. So buhos po lahat yan sa may uh, part ng mga bintana at part ng mga pintuan, ano. Then uh, dalawang patong panalo block dyan, saka magro-roof beam, ano. So yung malalim na tabon dito mga idol ay eto na, halos mapunuan na. Then yung column po ng carport, nakapagbuhos na rin po ng isa. Then uh, nakaprepare na rin yung iba pa. Then dito sa loob, yan o, halos sarado na rin po lahat yung column. Sapagkat inuna namin yung hollow block bago magbuhos ng ano, poste. Yan o. Sa master's bedroom po ito, three meters by three meters yung luwang. So nandito yung pintuan nito. Ito yung sariling C R po ng masters po ito. Yeah. Nandito yung common C R. Then kasunod po nito ay guest room po ito o yung uh, room two. Then may isang kwarto pa doon mga, mga idol, room one. Sa part dito yung uh, sa living area. Then dining, saka kitchen. Ito yung pinaka-exit door niya. Exit door. Tapos dito naman yung sa lanai. Yan o. Nandun pala mga par yung ano, uh, main door. Nandito, nandun. Then porch. Carport. May slab po yan. Papunta sa taas. Dito yung hagdanan nito.
<clears throat> Then sa project namin na ito mga idol ay hindi na kami gumamit ng uh, kahoy pa ano mga idol. At uh, lalong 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 hindi na kami gumamit ng pako ano mga idol. So halos yung ginamit namin mga idol ay puro ano, ganito lang, black, black screw lang mga idol. Black screw saka metal tubular yung ginamit namin. So sa pako ay wala na po talaga. Alambre, tubular, saka black screw. Saka yung uh, ginamit naming board mga idol ay three port. Yung solid po ito. So hindi na pinolik yung ginamit ko mga idol dito, sapagkat uh, peke yung uh, nabibili na pinolik ano, isang gamitan lang. So dito yung uh, tig uh, one thousand seven hundred na board yung ginamit namin na three port. Awan sa magsildo paldo tata.
Awa. Paling nga ako ah.
Tarok Jojo.
Baw.
Tarok kan Jojo.
Hi, fans!
seven thousand two hundred twenty-eight.
Nay.
one, two, three, four, five, six, seven, twenty-eight. Nay.
Oray tarok-tarok.
Lalawang kaya ka
Oray tarok-tarok ko lang mo. Makilala na.
Juanito Freddy Mac. four thousand four hundred seven. one, two, three. Kita nyo lang tato ito kaji kayo ya. No dati concern this out.
Ang naman ako.
one,
six hundred ka pa.
three, four, five, six, seven, eight, nine.
Kurang mat na. Na? Hmm.
Jesse, Willie, Ryan, kurang?
Yes, me. Yung sa six hundred ka pa kuma. Kurang pa iti dos.
two hundred? Kurang two hundred? Eh?
two hundred.
Hmm. <laughs> Di ka magtagtagar eh.
Ano ito na yun?
Charge sa ribo.
Four seventy yata.
nine, nine. Charge sa ribo.
Dad!
Sa ata si Kari Hayes.
Jesse, Willie, Ryan.
Natawag ko eh.
Tapos ang resulta niya.
Sino ang bali dyan na intay?
Talagang tuloy ito ba dyan?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Sakto mo ah. Iwasan nagtulog ang dulo. No, six, no, iso pa six hundred ko man ito, four thousand.
Sino ang bali dyan na intay?
Di ko mong
Balya mo na.
Ay, sa niya kon.
Kayang di Lunes.
Di mabalin mo ata.
Sto.
Ano na Ryan?
Duruay.
Ito na kayo na naman.
Anak ko yung video na asa ko. Bigla naisip dahil nagpaparang ko na.
Ang kaluwan.
Hmm. Three, three, one, two, two seventy. Mga mo pa kanyak.
Dapat
Di bali yun.
Bukan jay jay
five fifty.
Bali, kung mama, two fifty. Tawag
one six fifty-nine. Dapat two hundred forty-one. Alam pa lang ataw.
Aray ko.
Tapi dan tayo mabatay.
Niyaw ni parang.
two hundred.
<laughs>
two hundred fifty-nine.
Ay,
Along.
Dapat yung musik sa now?
Wait lang din. Do ten tam talang.
Naglilima gaso man eh.
eighty. Bale.
No, no, ila indulin na.
one seventy aja dito.
Ito.
Kagiddan mo nga bimalik jay, gajay jay.
Next.
Sino pa ito madinikan?
Gors.
Ano po?
Manggor.
Dating gawin kanya now.
Panda limited lang ah. Yun mga par, so good for one week pa ito mga idol. Ay nasa ano na po kami, uh, roof beam na ano po. Then flooring nito mga idol, nandyan naman na yung tabon. Then uh, hanggang dyan muna yung sa usapan namin ano po. Then siyempre yung abang ng electrical, iabang na namin. Yun mga idol, hanggang dyan po. Lagi tayong mag-ingat. Happy weekend at uh, God bless po sa ating lahat.